Gusto namin ng adventure! Gusto namin ng adventure!
Ayan mga brad. So nandito tayo mga brad sa may Caylabne Bay. Ayan. So mula dito sa kinatatayuan ko mga brad, ayan, matatanaw natin ang Carabao Island. At nasa kanan ko naman ang El Fraile mga brad. Ayan. So halos nasurvey na natin to mga brad. So dapat ngayong araw mga brad, ilalanguyin ko na yan. Mula Maragondon Sanctuary papunta ng Carabao Island. At ang landing natin dito sa may Marine. Kaso nga mga brad, hindi natin malangoy kasi mayroong activity sa Marine. At ayon sa aking napagtanungan, eh, mga ah, isang linggo pa ito tatagal. Ayan, kaya siguro next week mga brad, at maghahanap siguro tayo ng ibang lugar na pwede natin languyin. Yun lang, at sayang yung resources ko kasi nakadalawang balik na ako mga brad dito eh. At tiningnan ko na yung, yung current, yung mga lugar na aking pupuntahan. Sayang, sayang talaga, sayang yung oras ko. Pero sulit naman mga brad kasi kahit papaano, ah, may na-video naman ako ngayon. At yun na lang i-upload ko mga brad. So dyan lang kayo mga brad. So ayan mga brad, ah, nakiparada muna tayo dito mga brad. Ayan, so makikita niyo yung parking nila mga brad. So twenty pesos lang ang bayad ng parking dito mga brad. Ayan. So bababa tayo papunta ron. At so mula sa parking parking lot mga brad, ayan, kaunting lakaran lang mga brad. Ayan. Ayan. Ayan, buti na lang mga brad, ayan, nagdala ko ng tsinelas. <laughs> Ayun. Medyo mabato mga brad. So nandito na ako mga brad sa may ibabang bahagi at makikita mo naman, so kanya-kanya ng tent. So pero sa tingin ko mga brad, <laughs> sa sa tindi ng init ngayon mga brad, so huwag niyo susubukan na mag-tent at sigurado maluluto ang mm. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, at syempre, ayan, hindi maiiwasan ang mga mga pasaway nating kababayan. Ayun.
So nakaiwan lang tayo ng gamit mga brad at susubukan natin tumalon diyan. Yan mga brad. Ayan. Bulinaw.
Ay, na basic sa yan niya.
Ha?
Basic na basic.
Mataas eh. Nakakatakot. Ayan mga brad. Shout out sa mga taga Quiapo. Ayan.
Quiapo, Quiapo. Talagang may ano, may ano ka po eh. Shout out kay Nina. <laughs> Hindi ko mama.
Kaya na, Josh, naka-video ka na.
Kaya yan ha, kaya, kaya.
Buwisit ka, ito na video mo.
Kaya yan ha, sigurado ka, walang pilitan yan.
Ito na, Josh. Okay na.
Ah, malalim talaga. Boss, malalim ba? Malalim? Oh, matindi. Matindi pala yan, oh. Meron pa, may hahabol pa ba? Ayan, salamat po kay madam. Ayan. Ayan. Taga saan po kayo? Ah, Manila po kayo.
Kayo ba?
Marikina po.
Vlogger?
Ah, hindi naman po. Pero mahilig lang po ako mag-video. Magkuhan po kayo, magtawag na, magkapatid. Ah, ingat po kayo. Salamat. Boss, thank you ah. Ah.
Para sa sa'yo, Kuya Nelo.
Shout out.
Sabi mo yung experience mo sa pagtalon mo.
Grabe, nakakaba.
Nakatatlo ka na, tatlong talon.
Tatlong kabala. Tatlong kabala, wala talon.
Oh. Oh, hello, hello.
Lotion mo, shampoo.
Ano na yan? Double purpose.
Tondo, tondo. Oh, binabati ko si Leslie na nandun sa Cavite.
<laughs> Di sinama.
Oy, batiin mo mama mo, oy.
Hindi sinama.
Hey! Shoutout kay, na, kay Mama.
Sino mama mo?
<laughs> Si Mama.
Pan.
<laughs> Iniwan.
Diyan ka lang, kamo. Diyan ka lang.
Shoutout sa mga naiwan.
Diyan ka lang, ha?
Okay na?
Oh, thank you, boss, ha.